Mga untang balanghoy. Nya tuyo, tusno na to sa tuyo. Lami sa tusno tuyo. Human na man ko pamahaw. Gihatdan man ko ani. Kaon sad. Paborito nako ni kamuting kahoy. Mao ni among kan-unon sa una. Bata pa ko. Balanghoy. Balanghoy ug saging. Kining saging nga istampil ko. Mao na among agon sa una. Pamahaw, paniudto, panihapon.